Parang kumakalabog sa ilalim. Patay ka karon. Patay ka karon. Hello, magandang hapon po, no. Ah, andito ko sa ano sa baba. Ah, papunta ako sa ano sa kubo ko ngayon. Ay, galing pa ako sa baba, ah, nag-upload ng mga video, no. Ah, maraming salamat po sa nanonood, no, sa mga video na to. Ah, patuloy ako nga nag ah, upload, no. Ah, kahit sa isang ah, sa one week at may tatlo lang tayong video or isang video. Yun lang, kasi hirap talaga sa buhay. Eh, malayo talaga ang uh, mag-upload, no. Andun pa sa baba. Sa baba, di pa tayo maka-upload dyan. Mahina ang signal. Papunta pa ako ng uh, Tagum or Mako. Doon ako mag-upload ng video. Uh, wala man ako mga pera na panggas. Uh, kapag may panggas na ako, bago ako maka-upload. Uh, maraming salamat po sa nanonood sa lahat ng mga video ko. Marami, marami, maraming salamat po. At uh, ngayon, papunta ko ng kubo ko. Uh, mag uh, pakain ako sa mga alaga kong mga manok at saka ero. Andun. Sa sama-sama tayo papunta ng ano sa kubo ko. Yun mga idol, ah, ang saya ko talaga. Dito talaga mga idol. Ah, ako lang mag-isa dito pero may Panginoon naman tayo na ah, kasama natin, no. Yun ang kubo ko mga idol. Oh. Eh, ano dito? Pag may mga tao dito, may mga uh, pupunta ng kubo, may ano naman tayo dyan. May nakalagay dyan na mutya, no? Yung mutya ko na binigay ni ano ni Sakaira. Andyan sa kubo nakalagay. Pero mga masamang mga ano is uh, elemento hindi makapasok dyan. Ito yung yung mga mangga, saging, yun ang mga ano ko dito mga idol. Tanim ko dito at inalagaan ko. Yung amo ko, ah, si Daryl. Yun ang may-ari ng lupa dito. Ah, sa ngayon mga idol, no, ah, patuloy lang tayo sa ah, pag-upload. Ah, yun. Ah, masayang masaya ko talaga. Ano yun? Mga idol. May tao Naka, nakatago sa puno ng mangga. Yun. Mga idol, oh. Nakatago talaga. Oh, yun. Yun sa puno ng, yun sa puno ng ano, mangga. Dito lang tayo sa likuran ng saging, no? Ah, magtatago tayo. Tingnan natin mga idol na ano yung ano tao yan. Ano sa puno ng mangga. Yun sa puno ng mangga, idol. Nakita niyo? Oh, yun, yun sa puno ng mangga. Yun, tingnan mo. Yun, oh, yun. Yun sa dulo. Sa dulo ng bahay. Nakikita niyo? Yun, yun, oh. Yun, gumagalaw. Nakita niyo? Lumabas na siya, oh, yun, oh. Lumabas na. Hindi ko kilala yun. Ano yun? Mahabang buhok niya. Maitim ang kulay. Tingnan niyo mga idol, tingnan niyo. Yun, yun. Yun mga idol, tingnan niyo. Yun. Silipin lang natin mga idol. Tingnan lang natin kung sino yan. Siya patungo idol. Patungo siya sa kubo mga idol. Tingnan niyo mga idol, oh. Sumilip-silip pa siya. Ano kaya ang kunin niya sa kubo ko? Mga idol, tulungan mo ko sa pagdasal idol na ano yun nga tao idol, kulay itim yun. Yun, patungo na sa kubo idol, patungo na sa kubo. Antay. Mga idol, mga idol. Mga idol, ano yung patungo sa kubo idol. Yun, yun, mga idol. Patungo na sa pintuan mga idol. Yun. Nakita niyo mga idol. Yun, nakita niyo. Yun. Ano yun? Ano yun nga tao? Hindi ko kilala yun. Kulay itim yung mukha niya. Yun. Yun. Mga idol, sumisilip sa pintuan idol. Sumisilip siya, sumisilip siya mga idol. Sumisilip siya, sumisilip siya.
Yun na mga idol. Yun na. Pumasok sa kubo. Tingnan natin idol. Tingnan niyo, tingnan niyo. Pumapasok na. Nandun, nandun na sa loob. Mga idol. God, God help me, God help. Hintayin natin mga idol pag lumabas siya. Tapos lapitan natin. Lapitan natin mga idol kapag lumabas siya.
Pasok sa bahay. Nakapasok talaga. Mga idol. Andyan pa sa loob. Kinuha siguro yung ano. Yung ano dito. Bato. Parang kumakalabog sa ilalim. Patay ka karon. Patay ka karon. Walang tao.
Lumabas ka dyan. Lumabas ka dyan.
Wala. Bato sa ilalim sa likuran. Dito pala sa tingin sa loob. Walang tao. Walang tao. Walang tao dito. Sa loob. Walang tao dito mga idol. Hindi nakuha yung bato. Andyan lang. Andyan lang yung bato. Pinasok na. Andyan sa loob ng sako. Biglang nawala yung tao dito.
Nawala ang tao. Diyan ko nakita yung tao. Diyan. Tapos dito siya. Dito, dito. Tapos dito ko nakita siya. Dito. Sinilip niya dito. Yung ito, ito sinilip niya dito. Ito. Pagkatapos pumasok siya dito. Kaya ang ginawa ko mga idol, i pinag, ano ko lang, pinag, tingnan ko lang siya kung anong gagawin niya dito sa kubo. Di ko alam, para siyang itim na tao. Itim ang kulay niya, itim talaga. Parang hindi normal yung, ah, yung mukha niya, saka yung katawan niya, parang hindi normal. Kaya tiningnan ko lang siya kung saan siya pumunta. Eh, nakapasok talaga dito sa bahay. Ano kaya ang kinuha niya doon sa bahay? Parang may tao sa likuran sa bahay. Baka pumasok siya. Tingnan natin ulit mga idol. Dito tayo kinukumpiyansa mga idol. Ibang ibang elemento to. Yun o, tingnan mo mga idol. Yun. Tingnan mo mga idol. Yun. Nakita mo mga idol. Gumalaw na. Gumalaw pa yung bag. Alam ko idol, nandyan siya sa loob. Alam ko idol. Natin ulit. Siguro, dito siguro sa loob. Magpakita ka. Magpakita ka. Hindi ako matakot sa'yo.
Labas tayo mga idol, labas tayo.
Gusto kong makikaibigan sa'yo.